Oh. So mga tol, ganito lang magbaklas ng salamin sa solar light natin, mga tol. Oh. Walang pa social-social nito, mga tol. Papakita ko sa inyo kung paano basagin yung salamin. Eh. <laughs> Hindi pala, tol. Kung paano tanggalin, mga tol. <laughs> Dagdagan na natin ng ano, mga tol. Batery. Uy, gyapon. Uy, lagi gyapon. Yan na siya, mga tol. Para na siyang ano, mga tol, para siyang hinog na star apple, mga tol. Malambot na siya, mga tol, oh. Pati lens niya, mga tol, ay nanalambot na rin. Atay ka. Ligo na eh. Buang. Ayaw pa rin, mga tol. Tay liguna silikon ba eh.
Buak eh.
Ay. Yate, liguna ba eh. Ano ba eh? Hmm?
Guba na, guba na.
Yan, mga tol, para na siyang star apple na hinog, mga tol.
Lupang delikado. Saan to?
1 million din ang score ani. 10 points na daw basta. Ano naman tayo nakabutang dito?
Ano siya, mga tol? Ganyan lang mag ano, mga tol. Pagtanggal ng walang budget, mga tol. Hindi naman to dapat tanggalin, mga tol. Dapat sa ano, dapat ito, mga tol, itapo na. Pero para ma ano, pakinabangan natin, tanggalin natin. Yan, mga tol.
Lapit na siyang mabasag.
Lapit ng mabasag. Ayaw, saba mang, kay ma copyright ko mang. Kay ingon sila artista nagkanta. Ayaw mang. Baka kalain nilang artista yung umaawit.
Init ay.
Ay, dito ay. Yan na siya mga tol. Simpleng simple lang mga tol. Ganun lang mabaklas mga tol. Oh, yan. Tapos, pandikit natin mga tol. To, Mighty Gasket. Yehey! <laughs> Ano kasi siya mga tol, hindi siya mag full charge. Palagi siyang nagcha-charge hanggang maghapon. Hindi kagaya nung isa na dinagdagan ko rin ng ano, batery. Full charge na siya mga tol. Yan mga tol. Full charge na siya mga tol. 2 oras, basta maganda yung panahon. Full charge siya agad. Itong isa, palaging nagcha-charge. Hindi siya ma full charge. Pero yung isa, dinagdagan ko ng battery. Ayan. Madali siyang ma full charge. Yun lang mga tol. Cut muna natin. Dagdagan ko muna yung ano, battery. Papakita ko lang sa inyo kung paano ko kinabit. Bang. Ang gawin nyo mga tol, para malagyan natin ng BMS, itong BMS dito, yun ang gagamitin natin. Dito lang natin i-attach yung ano, apat na battery. Ito yung BMS niya mga tol. Positive tong ano, sa red na ano, side. Positive. Ayan, positive. Tapos dito yung negative. Ah, post niya. Ito yung battery na gagamitin natin mga tol. Yung mga wish ko ito sa ano mga tol, sa power tools. Dito lang gagawin mga tol. Positive lahat dito kasi 3.7 volts lang siya mga tol.
Okay na.
Ito mga tol. Oh, okay na. Yung dito na side mga tol, ano, positive to lahat. Dito, negative. Para ganito pagkabit mga tol. Ganyan lang siya mga tol. Ito. So, baka. Ganyan siya mga tol. Swak na swak siya mga tol. Ayan. Ganyan lang. Post.